Yan po, nakakulo na oh. Boneless. Yung gulay, luto na rin ho. Ayun po, tayo po ay kagagaling lang ng tindahan. Oh, yan oh. Ako po ay napapatawa doon sa tindahan at gawa ng bumili po ba akong ganari? Yan oh. Yung Mang Tomas. Ay sabi sa akin, ano maluluto mo? Sa akin ay huwag ka na lang maingay. Ay magluluto po tayo ng ano, yung ganari. Yan oh, dito na tayo po nag-intro ay yung talbos ng galyang na may karaniwan po nilalagay dyan, lechon. Oh, ay ako sabi ko yung si Charon ang aking lalagay, sabi gaman. Ari ba yun? Ay subukan po ninyo. Oh, pwede. Ay di ang atin hong lulutuin ngayon, si Charong ano, si Charong paksiw, hindi lechong paksiw. Oh, yun din naman ay, masarap nga hong si Charong, malambot-lambot ng kainin. Oh, parang lechon din. Nasaan ang ating cutter? Eh. Yung pala. Areho ang ating uulamin ngayon. Oh. Areho, sinilip ko naman muna at sabi ko nga ay kung meron. Naaktuhan po naman natin meron. No? Yan, areho. Ah, pagkatahon may isa na rin ay. Oh. Yan, ang lulutuin po natin ay sicharong paksiw, hindi lechong paksiw. Yan, oh. Tayo po ay nagtanim na ng puno nito. Gawa ho nung dati kami sa ibang area. Hanap pa po kami ng hanap sa malalayong gubat. Makaguli lang nito. Eh sabi ko, ba't hindi magtanim ng ganito? Oh, yan, oh. Kaya ho yung ating mga gulay na ganito, nasa malalapit na yan. May tanim ho tayo dito sa area number 1, tatlong ganito. Tatlong punuan. Yun, tara po, diretso na tayo. At ating maluto ang ating recipe. Sicharong paksiw. Ayun po, kataho ay salang na naring ano, naring mainit. At dyan ho natin ano yung paksiw. Oh. Ari po naman ay ano, yung bigas, may kanin na tayo. Na ay ho, oh. Ari yung totoo talaga. Ang dami pa nga tayo din, may munay pa. Yung mga pinamili natin sa palengke. Ari ho ang ilalagay ko. Oh. Sitsaron. Atin pong sitsaron paksiw. Kuman po, ay naku. Dati ko pang ginagawa yan. Ari ay yung ating mga binili sa palengke. Oh. Yan. Oh. Naipat, pag walang ngutngutin ay ating inaano. Oh.
Tatabi ko na rin arit ako'y bumili pa ng... Areho naman yung ating pinamili eh. Yan oh. Mantumas. Vinegar. Tapos ari, Milo. Yan po oh. Milo. Pag naumay sa Milo, suwak. Pag nagkaubusan, rice coffee. Yung ate pong iaasinta na. Gagayak na rin po pala yung bigas, ang laman. Yan. Oh. Maghihiwa po tayo na rin gulay. Bali, ito na ho yung ating gugulayin. Pwede na yan. Babalatan lang ho natin. Papantayin. Yan po si Charlie, malaking tipid. Oh. Ganado ka pa at lasang templadong lechon. Ah, wala na pala to. Hiwain lang po natin ng maliliit yan. No? Maninipis. Makatikim tayo ng chicharong paksiw. Tatanggalan ho yan ng ano. Nung dagta po ang tawag namin yan sa amin.
Ganito po magtanggal ng dagta. Pwede rin hong isa-isahin. Yeah, ito po yung para po bang ano ng spider. Yung parang gagamba. Yan na nga po yun. Tatanggalin at yan po nasabit sa ngalangala. Oh, para sinusinulid yan. No? Yeah, ipapaksiwlaan natin na eh. Sabihin ko naman sa inyo ay. Yan, ang sarap na. Lasang lechon pa. Di po ba't ang si Chard eh, piniprito din lang, ho? Di lechon din yun. Yeah. Pag po naman, ari po naman ay optional po naman tayo pag tayo magluluto. Pag po naman kaya ang tunay na lechon, ay di mas masarap po yung ganun. No? Yeah. Ay talaga, pasipol-sipol. Minsan nga ho ang si Charon, sa totoo lang, nilalagay ko rin sa nilaga. Nilagang papaya, yeah. Dati ay. Mga minsan tayo magluluto ng gayon. Yan po naman ano din ang baboy. Yan, ito po yung mga natanggal, no. Dagta. Nain na ho yung ating ano, oh. Yaw, nakulo na. Ilalagay na ho natin na rin ating gulay, oh. Kompleto rekado po ang ating gagawin. Bawang. Natatandaan mo pa ba? Sibuyas. Inukit kong pangalan sa punong mangga, ang inalay kong gumamela. Magkahawak kamay sa dalampasi.
Ano pa yung paminta? Gan, malayang tulad ng mga ibon, alaala ng ating kahapon, ang mga puno't halaman, kasabay ng ating gunita sa paglipas ng panahon. Dapat kailangan ng lumisan, panapanahon ang pagkakataon. May babalik ba ang kahapon? At nang ikaw ay magbalik, dahil na rin sa aking pananabik. Yan na po, ilalagay na natin yung ating pinakamainam. Ito ang dating kanlungan <laughs> at mga halaman. Dito tayo nagsimula umawit at Ano pang kulang? Asin. Kung ikaw ay nagbalik dahil sa ating pananabik, ito na ang ating kanlungan. <laughs> Bulaklak laman. Na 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 na. Yan po'y kompleto rekado na. Ano pa nga ba? May asin na. Ari po, lalagyan na natin ng mantomas. Ito po ay pinakasus ng lechon na. Damihan mo lang, ay di yan ilasan-lasa na. Oh, ay. Galingan. Ay. Malapot, gawa ng sauce. Mahina pa nga po ay bao ho ay.
Ang mga punot. Tapos ang ganda na nung ano, sabaw natin. Halaman. Kasabay ng ating gunita sa paglipas ng... Hintayin lang po natin kumulo at ating susugbahan na ng suka para lumambot-lambot. Papalambot-lambutin lang ho pala yung gulay. Yan na ho. Ay, kukulo na oh. Yan na ho yung ating sitsaron. Oh, wala ka ng apoy na naman. Ito lang kaunti. Atin po sasabay na ng suka para makumpleto na yung ating lechon. Ah, lechon. Yung ating sicharong paksiw. Ay, may kulang pa. Siling panigang. Lambot pati ng kanyang karne. Tapos ilalagyan natin ng pang-agaw ano na kaunting asukal. Oh. Pang-pa agaw asim. Kaya ang tawag nila sa akin ay Tutoy Bibo. O ang galing, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, bibo-bibo sumayaw. Nung bata pa ako, titikman po natin. Aw ay, may tulog ang galing sa ano, sa lechonan talaga. Yari na po, ready to eat na. Di ko mapigil ang yumog-yoga ko sa togtog. Lahat sumasayaw, umeendak. Kay Tutoy Bibo, kay Tutoy Bibo. Oh, ang galing tempo ay. Di po ba't ang paborito natin sa lechon na ano, yung puro balat ay, ari puro. Oh, ang galing. Galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, bibo-bibo gumalaw. At saka ho, kung gusto niyo talagang lasang-lasa pang baboy, lagyan niyo ng isang Knorr cubes. Ako po ay hindi naglalagay na maigi ay. Oh. Knorr cubes na baboy ay talagang.
Ay, ano pagkakasarap aba. Yan na po ang ating napakasarap na recipe. Anong tawag doon? Chicharong paksiw. Ay, talagang panalo. Ready for ano na rin. 5 person. Yeah, ay talagang. Yan po ang lechon na boneless. Lisbon. Wala ho tayo madadaling buto diyan ay. Yan po ay boneless. Tikim uli isa pa. Perfect. Ayos na ho. Ready to plate na. Yan po, nakakulo na oh. Boneless. Yung gulay, luto na rin ho. Pwede nyo hong gayahin yan. Pag po naman medyo alwan-alwan, ay lechon nga, ay napakasarap po. Yeah. Sa ulong lechon ay, ang sarap. Ito, sumabit na oh. Panalo.